guys, welcome back sa aking YouTube channel. Sa video na ito ay gagawa tayo ng cellphone na nag-a-alarm, natatawagan, black screen, walang makikita na display. So ayan, kung napapansin nyo po, nakaguma na po ito dahil pinacheck na po ito sa lugar nila. Hindi daw ginalaw kasi hindi alam gawin. So tinisting ng LCD kaso ganun pa rin, hindi pa rin nagdi-display. Ayan, chinik ko yung LCD, baka tinanggal. Ayan, kasi kung tinanggal po yan ay possible na masira. So... Ayan, hindi naman daw ginalaw. LCD lang po ang tinisting. Ayan, kung napapansin nyo po, inon ko po siya, nagbabibrate, pero walang makikitang display sa screen. Ang sabi po ng may-ari, nag-a-alarm po daw ito, natatawagan, pero walang display. Kaya nga pinapadala at napanood ang ating mga video na gumagawa tayo ng ganitong model. Ang model po pala nito ay Samsung E20s. So marami na po tayong ginawang ganito. Halos naman po lahat success basta walang galaw. Pero meron pa pong iba nito na hindi pa ito kabisado gawin. Kaya kung nagsimula ka palang sa pagawa ng cellphone, kailangan mapanood mo ito para malaman mo kung ano talaga ang sira at saan kaya kukuha ng mga pisa na madali mo siya maayos. Kasi, ang sabi po ng may-ari, nung pinacheck daw niya ito, hindi ginalaw ang board dahil hindi daw alam gawin. Tinisting ng LCD, ganun pa rin, walang display, kaya nagpasya siya na ipagawa sa atin. Dahil nagtanong na siya dito una, pero hindi niya pinaayos dahil medyo malayo siya ng konti. So, pinalala mo po pala ito at same day, nakuha ka agad. At dito po, malalaman nyo po na 99.9% talaga na maaayos ito basta walang galaw. So, ayan, tinignan ko po yung ilalim. Wala namang galaw ang board. So, ang ginawa lang po doon sa pinachika niya ay tinisting lang daw ng LCD at hindi ginalaw ang board dahil daw hindi alam gawin. So, ayan, dito sa video na ito ay kung mapapanood mo ito at nagsimula ka pa lang, madali mo lang ito magawa. So, ayan, tinisting ko. Tinanggal ko yung board. Ayan, wala naman pong ginalaw sa motherboard. So, tama po ang sabi ng mayari, hindi naman daw ginalaw ang board dahil hindi daw kabisado gawin. so Ayan, ang tama po nito ay hardware issue na sa mainboard. So, ayan, tips ko po sa mga nagsisimula pa lang, kung mag-test po kayo ng LCD ay huwag nyo pong alisin ang LCD. Dapat matryahin nyo muna ng bagong LCD para matris nyo po kung saan ang sira. Malalaman nyo po yan kung saan ang sira, kung sa board ba o sa LCD. Kasi once na tinanggal po ang LCD dyan, ay possible na bibigayan at masisira. So, ayan ito. Ito po yung naging issue na dito po natin gagalawin. So, wala naman po tama ang taas, ang LCD. Doon tayo mag-proceed sa pinaka mainboard sa main backlight like IC sa mainboard talaga siya. So, ayan. Dito po naga lagay ang pyesa at ayan tanggalin po natin gumamit po pala ako ng flux antique flux po yan So, marami po yan sa online na bibili. So, ayan. Ang gagawin nyo po, tanggalin nyo po itong shed na to. Nandyan po sa ilalim ang backlight portion. So, ayan. Tanggalin natin para makita natin ang mga pyesa. So, hindi po ganun kadali magawa ng ganito. Mga idol, kung hindi po nyo po ito gabisado, kailangan malaman nyo po ang timplada. 380 head at air naman ay mababa lang. So, ayan. Yun po yung gagamitin. So, dahan-dahan po sa pag-angat niyan at kapag nagkamali ka dyan, ay possible na magsitanggalan din po ang mga parts sa loob. So, ayan. Ito po yung parts ng backlight, coil, light IC, resistor, diode, at kapasitor. Magkasama po yan. Ngayon, madalas po nito, 99.9% sa mga ganitong model ay nasa coil lang po talaga ang tama. So, ayan guys. Dito po ako kumuha sa mga scrap-scrap na motherboard tablet, China tablet, mga original na board. Lahat, Samsung, marami po kayong magkukuhang coil nito. Halos po sa lahat ng board ay mayroon po talagang coil. Kaya ayan, ang ginawa ko po dito kung nagsimula ka palang, una nyo pong gagawin ay papalitan nyo po ng coil. Kasi nandyan po madalas talaga ang tama. So madalas po, ang dami ko na pong ginawang ganito, nandito lang talaga ang tama sa coil. Ayan, sa mga nagsisimula dyan, ito po yung gagawin nyo, palitan nyo po yan. Yan lang po ang gagawin nyo. Kung hindi nyo pa po alam ito at napanood nyo ang video, i-apply nyo po ito sa susunod na mga nagpapaayos sa inyo kung meron man kayong matanggap. At kung mag-DIY man kayo, huwag nyo pong gawin kung wala po kayong hot air. Kasi napakasilan po ng ganito. Iinitan nyo po ang board at kapag nagkamali ka dyan, ay possible na matuluyan ninyo ang cellphone. So ayan, nilinis ko rin siya. Napalitan ko na po siya. At itest natin yan mamaya kung gumana ang ginawa natin kung success ba tayo. So ayan, sa pagbalik po dito ng shed ay optional lang po. So pwede nyo na po hindi ibalik. Pero sa akin binalik ito dahil hot air naman ang ginamit ko. Pwede naman yan pang hinang. At wag nyo lang po siyang ikabit ng tama. Dapat medyo nakangat ng konti para mayroon siyang exhaust. Kasi wala po itong exhaust kaya madalas bumibigay talaga. At madalas po ang ganitong isyo ito lang. Cool problem lang po siya. So ayan, nakabit ko na po yung kuel cool na tinanggal natin at itis po natin. So ito wag po kayong kukurap pinacheck na ito sa iba, hindi ginalaw dahil hindi daw alam gawin. Pero kung napanood mo ang video ito, pwede mo na ito i-apply sa mga susunod na magpapaayos. Ayan, i-check I-charge na po natin at i-test natin kung gumana ba. Ayan, 100% po nag-ilaw na kaagad. So kanina, nagba-black screen, walang makikita, nagba-vibrate lang, natatawagan, pero wala makikita. Ayan, ngayon, mayroon na pong display. Ito lang po talaga ang tama niyan. Madalas talaga sa ganito, kung alam niyo po ito gawin, i-apply nyo lang po ito. Lagi kong sinasabi sa video, huwag po kayo magtakot gumawa ng ganito kasi hanggat hindi nyo kususubukan, ay hindi po talaga matutunan. So napakahirap din po nito kung baguhan lang po tayo magsimula dahil iinitan po natin ang buong board at kapag nagkamali tayo ay possible na pumuputok po yan. Pero dapat lakas ng loob lang talaga para magawa natin. So sobrang tuwa din po ng may-ari nito nung naayos ito dahil una, hindi muna niya pinagalaw at pinatsik niya muna sa iba dahil ayaw niyang magbayad ng shipping fee or Lala dahil medyo may kamahalan talaga ang Lala Ngayon, nung napacheck niya at hindi na ayos, sa kanya pinadala para maayos daw. So, dahil napanood niya ng mga video at ayon pinadala niya at na, naayos na po natin at napasaya na po natin ang may-ari nito. So, hindi ko po ito siningil ng medyo malaki. Tama lang po na swak sa budget. So, kung magpagawa po kayo ng ganito, ay PM lang po kayo sa akong FB page, Julpon TV Official, New Page at madali natin yan masolusyonan basta walang galaw ang motherboard. So kanina, blackout siya, tinis na ng LCD. Hindi ko na yan tinis na ng LCD kung napapansin nyo dahil natis na po daw ito sa iba at ganun pa rin. Kaya ang ginawa ko, dinaritso ko na siya inayos. So ayan, dahil maraming dikit po ang nilagay dito. Ayan, kung napapansin nyo po, kap ang kapal po ng dikit nung binalik na po ito nung nakaguma na. So dapat, kung maglagay man tayo ng dikit, kunti lang kasi ipapagawa pa natin sa iba at di mahirapan magbaklas. Kasi pag naparami ang dikit niyan, ay possible yan na mahirapan tayo magbaklas. So, ayan, kunti lang ang dikit, ilagay lang sa gilid-gilid. Ayan, T7,000 po ang ginamit ko para mas kapit na kapit talaga siya. Parang jowa mong totoong nagmamahal sa'yo. <laughs> so, pwede naman double adhesive. So, naubusan po tayo. Kaya ang ginamit ko ngayon ay T7,000 na lang. So, ayan, ibalik ay, na po natin. Ayan, linisan ko muna para naman mas maganda at kaakit ang paggawa natin. At lalo natin mapasaya ang may-ari. So, ayan, kinalala mo po ito. At same din, nakuha ka agad. Kung meron po kayong mga ganitong unit, PM lang po kayo gawin natin ng Tama lang na hindi po kayo mahirapan sa budget. So ayan, okay na siya. Nung binalik natin yung caps, wala nang problema. Nag-80%. Ganina, blackout. Ngayon, meron na pong display na makikita. Ayan, 100% solution po ang ginawa natin. So sa mga nag-DIY nito, mas maganda kung wala po kayong hot air ay ipaayos nyo po sa malapit na lugar kung kaya naman gawin at Marami pong marunong gumawa nito pero hindi po lahat lalo na kung nagsimula ka pa lang. So ayan. Napunta na po tayo sa Mino, yun po yung may-ari. So, tinagpan ko dahil para may privacy ang may-ari. So, ayan, ko po. Wala na po tayong ibang chichik dyan dahil yun lang naman ang ilaw. Okay ang touchscreen, LCD, good na good talaga. Wala na pong sakit sa ulo. Ito po ang tamang pagtest ng ilaw. Kapag natataasan, nabababaan, ay normal na po yan. Ayan, kung napapansin nyo po, Natataasan na natin, nabababaan. So, yun lang guys. Sana nakakuha po kayo ng idea, lalo na sa mga nagsisimula sa mga ganitong problema. At wag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa ating video. At ayon lang talaga ang tama, yung pinakakwil. Maraming salamat po sa panunod. See you on my next video. Maraming salamat.